Mapapasa iyo ang mahal mo at wala nang makakaagaw nito sa iyo. Gawin mo lamang ito ng may paniniwala at isipin mo si target mo habang ginagawa mo ito. Paalala po mga kaswerte, ako po ay hindi gumagawa ng ritwal at hindi ako nanghihingi ng pera kapalit ng ritwal, kaya mag-iingat kayo sa mga scammer na ginagamit ang video ko para mang-scam. Gawin mo ito araw-araw. So sa isang malinis na papel, isulat mo lamang ang tunay na pangalan ng target mo. Tapos lagyan mo dito ng arrow at dito sa baba isulat mo yung salitang akin ka lamang. Or kung pwede mong gusto mong palitan ay pwede mong palitan kung anong kahilingan mo rito. Pagkatapos ay lawayan mo lamang ito, huwag ka na pumandiri ng iyong laway at dahil galing din naman yan sa iyo. Lawayan mo ito para mag-, mabigyan mo ito ng enerhiya. Pagkatapos ay tupiin mo lamang ito papasok sa iyo ng isang beses, tapos sunugin mo ito. Sunugin mo ito sa kahit na anong klaseng panunog, pwedeng lighter, posporo, kandila. Yung abo, isaboy mo lang sa hangin. <clears throat> Kumbaga ipalapad mo lang sa hangin mga kaswerte dahil panawagan natin yon kay universe. Gagawin mo ito araw-araw hanggang sa tumalab at isang araw ay magpapasalamat kayo sa akin.